Isang mapagpalang gabi po, Panginoong Diyos sa langit. Ako po ay lumalapit ngayon sa inyo na punong-puno ng pagpapasalamat at pagpapakumbaba. Salamat po, Jesus, sa kamatayan mo sa krus. Salamat po na ibinigay mo ang iyong sarili upang mamatay sa krus, nagbuhos ang iyong banal na dugo para kami ay iligtas sa lahat ng aming mga kasalanan. Kaya patuloy akong sumasamba sa iyo. Salamat po na tiniis mo ang lahat ng hirap para lang ako ay bigyan ng kaligtasan, kapayapaan, at agawin sa kamay ng kaaway. O Panginoong Hesus, dahil sa iyong kamatayan, ako ay may buhay na walang hanggan. Yun po ang sinasabi mo sa iyong banal na kasulatan. Salamat, Panginoon, na nalaman ko ang katotohanan na ako ay iniligtas mo mula sa kamay ng kaaway. At sa loob ng tatlong araw, ikaw ay nandoon sa ilalim ng lupa at uh, binayaran ang lahat ng aking kasalanan. Pagkatapos ng tatlong araw, ikaw ay nabuhay na muli, Panginoong Hesus, sapagkat ikaw ay Diyos at hindi ka kayang manatili, panatilinin ng lupa doon sa kanyang kailaliman, sapagkat ikaw ang lumikha ng lupa. O Jesus, salamat po na ikaw ay nabuhay na muli, na nagpapatunay na kami rin ay mabubuhay na muli kung kami ay dumating na rin sa kamatayan, sapagkat ang tao ay mayroong pangalawang buhay. Salamat, Panginoon, na ikaw ang naunang nabuhay na muli at kami naman ang susunod na mabubuhay na muli at hindi na mamamatay pa, kundi mananatiling kasama mo. Kaya naman, Panginoon, salamat po sa katotohanan ito. At sa katotohanan na kami ay iyong mga anak. Sinabi mo sa iyong banal na kasulatan na kapag naniwala sa iyo ay magiging anak ng Diyos. Kung anak nga naman ng Diyos, kami ay patuloy mong aalagaan. Kami ay tagapagmana ng iyong kaharian. Kami ay tagapagmana ng iyong kapangyarihan. Kaya, Panginoon, sa oras na to, kami ay patuloy na nagdideklara na kami ay anak ng Diyos. Naniniwala kami sa iyo, Jesus, na ikaw ay anak ng Diyos na namatay para sa amin. At kami ngayon ay nagiging anak na din ng Diyos dahil naniniwala kami sa inyo. Dinideklara namin ngayon ang tagumpay sa aming buhay dahil ang lahat ay pinagtagumpayan mo na. Tagumpay na kami laban sa kaaway, tagumpay na kami laban sa tukso, tagumpay na kami sa kahirapan, tagumpay na kami sa mga problema ng buhay. Opo, Panginoon, salamat sa tagumpay na binigay mo. Tagumpay dahil sa kamatayan mo sa krus, dahil sa pagkabuhay mong muli.
At nagtagumpay ka laban sa kamatayan, nagtagumpay ka laban sa kaaway, nagtagumpay ka laban sa parusa na para sa amin. Kaya Panginoong Hesus, salamat po. Dinideklara namin ngayon sa gabing ito ang aming tagumpay. Kami ay mag- makakaahon sa kahirapan. Kami ay magtatagumpay sa anumang laban ng aming buhay. Sa aming mga trabaho ay uunlad kami, Panginoon. Sa aming mga negosyo, bibigyan mo kami ng katalinuhan upang matuto kami kung papaano ang maghanap buhay, kumita ng marami at maglingkod sa iyo, sa iyong simbahan at sa mga taong mahihirap. O Diyos, patuloy naming tinatanggap ang mga katalinuhan, ang mga pag-unlad, ang mga katagumpayan na nagmumula sa iyo, na ibinibigay mo sa amin dahil ikaw na ang nagtagumpay para sa amin. Sa oras na ito ay idinideklara namin na kami ay malaya na sa lahat ng sumpa ng kahirapan, sa mga sumpa ng sakit, sa mga sumpa ng parusa. Kami ay malaya na. Malaya na kami na maglingkod sa inyo, Panginoon. Malaya na kaming magmahal sa inyo at sa aming kapwa. Malaya na kami, Panginoon, at hindi na namin maranasan pa ang mga kahirapang ito dito sa mundo. Dahil kasama ka namin at patuloy mo kaming ililigtas at patuloy mo kaming bibigyan ng tagumpay sa lahat ng aming mga ginagawa. O God, salamat po sa talino. Salamat po sa lakas ng katawan. Salamat po, Panginoon, sa presensya mo sa aming buhay. O Jesus na aming Panginoon, dakila ka. Salamat sa kamatayan mo na nagbigay sa amin ng tagumpay. Purihin ka, sambahin ka ng lahat ng tao. Pinupuri kita at sinasamba kita. O Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ni Jesus. Amen.